Guys, mega love shout out to all. Ayan, welcome to my channel and welcome to my garden. Dito tayo ngayon sa ating i-sprayan ng alcohol itong ating gymno kasi puro mealybugs. Ito ay bigay ni Sir Hermes Sunaho. Kaya doble ingat tayo dahil nga ay pagbigay dapat ay mas iniingatan at syempre kapag bili rin. Ayan. Ayan, iba-brush-brush ko lang siya ng ating alcohol. Effective yung alcohol sa akin, guys. Ayan. At ano siya, ang dami kasi, grabe. Hindi ko na nga napakita kung gaano kagrabe. Pero punong-puno na siya nitong napansin ko. Sabi ko, ay nako, kailangan na itong i-brush para mawala. Kasi nakadikit siya talaga. Dikit na dikit siya. Ayan. At ano naman, maganda naman siya kasi di na siya bumalik. Ipakikita ko dito mamaya sa dulo yung resulta ng aking ginawang pag-alis ng ating gymno, meron pa, ito pa, oh, ayan.
Bukod sa mealybugs.
Kita niyo yan. Hindi ko alam kung ano ID nito, pero kay box ko ito nabili. Ayan, puro mealybugs eh. At hindi ko na punasan ang ating cellphone, kaya malabo. Ayan, spray-spray lang natin siya. At ibaburst din natin. Hindi natin ito papaarawan. Papasok muna siya. At ito ay pagka naalis siya, hindi ko re-repot. Pero pagka diretso pa rin ang pagdami ng mealybug niya, kailangan natin palitan ng soil. Tapos, at itong mga yung ganda pa naman at ang laki niya. Ayun, na ano, malapitin ng mga mealybugs pala pag ganito mga ano, cactus. Kaya atin siyang maayusin. Guys, yung ano, ayan, ayan. Ayan yung binrush ko kanina. Ayan, ang ganda na. At wala na, hindi naman nagbalik. Ayan na siya. Wala na yung mga puti-puti sa kanya. Kaya, ano, payo ko rin sa inyo ang alcohol. Ito rin, isa, ating melo. Punong-puno din to. Na-brush ko na ito isang gabi. Binrush ko na, hindi ko na agad na video at kasi ngayon nakakatakot naman baka mategi. Nakakategi yun. Mealybugs.
Ayan, maaraw na maaraw na dito. Ayan, oh, nasisinagan na siya ng araw. Ayan. Umaga namang araw kaya sa ating kalusugan. Ang ating ano, sunrise. <laughs> Sunrise. Ayan, dito tayo sa ating garden. I-brush-brush natin siya ng pisik-pisikan natin ng alcohol. Ito guys, dati, hindi to naarawan. Maganda ang pwesto niya dito. Tapos kumapit siya dito. Hindi siya humaba ng leggy. Kahit na mga halaman natin eh, mga hindi cactus or succulent, kailangan din talaga nila ng araw kasi naglelegi nga sila, humahaba sila ng humahaba. Ito ngayon, siguro sagana siya dito sa araw at liwanag. Kaya ayan, hanggang dyan lang siya, di ba? Mas maganda siya, mas kumpol. Maganda talaga sa ano pagkumpol eh. Ayan, ganda, di ba? Ayan, ganyan lang siya. Hindi siya yung humahabang mahaba. Dati nung doon yung nakalagay, napakahaba. Sobra, kaya kinat ko siya. Dalawang puno na to eh. Ayan, dalawang puno na siya. Kaya natutuwa ako. Ayan, kumapit na siya dito. Saka may kinakapitan kasi yung ugat niya. Kaya siguro din, ano siya, maganda yung pagkakalaki niya. Hindi siya tumataas lang ng tumataas. Nakaganyan na lang siya. Hindi ko to dati akala ko ay isa siya sa mga maiano ko, maipapa-adapt. <laughs> Ayun, buti na lang. Sabi ko, parang hindi ko kayang ipa-adapt kasi gustong-gusto ko yung dahon niya, oh. Yan, mga ganyan. At ayun nga, oh, ang laki na niya, oh. Ayan. Ayan. Ganda, diba? At eto, dati tatlo lang to. Yan. Ngayon ay, ano na, lima. Lima na siya. Nag-i-improve ang ating cactus. Yung langgam. Lalagyan natin ng cinnamon. Totoo ang cinnamon sa ano, sa langgam. Talagang hindi nila kaya ang cinnamon. Tayo ay mag-aalis ng mga mealybugs. Mga may libag. Hala, ano ito? Naku, aba, nagmashi. Nakita mo, nagmashi to dahil may mealybug. Oh. Ayan. Buti nakita natin. Mga alisin ko to.
Wala ang ating succulent. Ang ganda. Ganda na ating succulent. Medyo matagal-tagal na to. Bigay pa to si Daisy. Ito. Galing naman kay Sir Hermie. Binili ko. Ingay ng motor. Ayan na, Ate Jo. Ito, para na siya si Medusa. Oh. Ito pa, isa ko nga ayusin na hindi ko pa maayos-ayos dahil busy-busy sa kaka-SC. <laughs> Kaya nandito tayo ngayon sa ating garden. Tapos ito, hindi ko na pinagra-runner para mag ano na siya, magkaroon na siya ng strawberry. Ayusin ko to eh. Kaya, ayan o, ang dami mealybugs. Ayan o. Puno-puno. Nag-aayos tayo ng garden. Ito pa rin yung ating tower. Ito, dumikit na dito, oh. Itong si ano. Dumikit na siya dyan. Ito nga rin gusto ko padikitin. Itong ating bromeliad ay parang di kayang init. Ewan ko. Sana ay huwag na mamategi. Ang ingay ng kapaligiran. Ayan. Linis tayo sa ating garden bago tayo mag-SC or maglaba. Naglaba ako kahapon. Ay, may naputol. Ano yun? Hala. Ano ba yun? Wala pa ako dito. Ba't may ganito dito? Saan ito? Saan ba? Oh, baka hindi ko maalala kung ito ay bakit meron. <laughs> Ah, akin na hiwagaan, ah. Tatanim ko na lang siya sa ano, small pot. Naibigay ni Mama E. Laki, no? Mas malaki pa yung baby. Tapos yung ating orchids. Ayan, may bulak, may pabulaklak. Tingnan mo, dito siya nag, ano, ayan, dyan siya nagmula. Ayan, may pabulaklak na naman tayo. At ito yung nalanta na yung dati. Mga bago na yan. Maganda sana kung marami talagang orchids sa sabay-sabay. Parang kay Sis Pe.
Yung orchids. Lalagay tayo ng cinnamon. Oh, taba nito. Oh. Wala itong tinik. Ah, meron pala. Ayan. Yan si Score. Yan. Ito yun. Oh, dito natin nilagay. Ayan. Yan ang ating niripat na bigay ni si Score. Tas guys, ito natutuwa ako kasi puro ganyan siya oh. Ganyan. Kaya nag-aalala ako dito. Ayan, ganyan. Tapos, malago to dati. Tapos, itong ating bilitay na malaki. Wala naman tayo kasing maliit. Lagi siya natutumba dito dati. Lagi siya natutumba. Aba, nakainam. Tingnan mo, maganda ngayon yung dahon na tumutubo. Ayan. Ito mga old na to eh. Yung maliliit, tingnan mo. Walang sakit. Eh, kung mainam din talaga yung nasasaktan eh, minsan eh. Ayan, oh, ang ganda niya. Alisin ko lang mga, ano, old na ano. Mga halaman talaga minsan eh, hindi mo rin kailangan din talaga ng aruga. Ang laki na. Ang isa ko pang gustong iayos ay yung ating Monstera. Yes. Monstera. Madami na dahon nito. Malago na. Ganda na siya.